Or anong specific scene yung kayo mismo ay natakot kayo habang sinushoot ito?
Ako kasi, isa sa mga experience ko nung nag-shooting kami sa Makiling mismo. Parang after, inabot kami ng parang nung day na yon direct, inabot ako ng tayo ng parang mga 2 a.m. or 3. Nag-drive ako mag-isa. Paikot-ikot ako doon sa loob ng Makiling, hindi ako makalabas. Hindi ko alam kung anong nangyayari. Sabi ko parang iba na to ah. Ilang ikot na ako rito ah. So, walang joke, binaligtad ko talaga yung damit ko. Kasi di ba may ganun kasabihan?
Yeah.
At nakalabas ako. So, I guess nagkataon lang yun. Pero wala, weird lang yung feeling na yun.
Scary experience ko siguro nung first day po namin since Makiling talaga yung first day. Oh, gubat, walang signal, walang ilaw. <laughs> May time na yung generator, di ba, pag namatay. So, tapos yung hintayan namin is yung sa car lang. So, pag pinatay, yung patay lang talaga. As in, sabi ko, huwag kang titingin dyan, <laughs> huwag kang titingin sa windows. Kasi parang feeling mo may something eh. So, parang tahimik ka na lang. Yung gano'n.
Ako siguro, mapagalitan ni Direk. <laughs> Hindi kasi first time ko makatrabaho si Direk. So, bawat eksena ko, lagi ko sinasabi kay Direk yan, sabi ko, "Direk, kinakabahan ako." Lagi ako gumagano'n, kinakabahan ako, natatakot ako kasi baka hindi ko mabigay yung gusto ni Direk dun sa eksena. So, yun yung lagi kong sinasabi sa kanya kapag meron siyang kinukorek sa akin, "Sorry po," or ganun. Yan, doon ako natatakot. Kasi ako naman, sanay naman ako sa yung mga nararamdaman na yan, na nagpaparamdam, ganyan, kasi may third eye naman talaga ako since nung bata ako. So, nakakakita ako, so nakakaramdam ako. So, pag may mga ganyan ako nararamdaman sa set, dinededma ko na lang talaga sila. Na, minsan kinakausap ko, nagsusorry ako sa kanila, na bubulabog namin sila kasi maingay kami. Yun.
Yun po. Last three questions po, baka po may gusto pa pong magtanong.
Hello po, I'm a really big fan of lore-heavy horror stories, and this is a very good horror film. Congratulations po. Ang question ko po is, ano po yung inspiration niyo po to delve dun sa lore ni Lilith as it's not explored in the Philippines? So, madaming hindi may kilala sa kanya kasi mostly nasa Jewish lore lang siya. So, ano po yung inspiration behind that? Thank you.
Hello.
Personally, no, parang sa dami na rin ng horror films na nagawa ko, it's my fourth horror. No? So, I did parang mas contemporary na techno internet horror, diba, which is Eater. Nag-folklore na rin ako na mas Filipino with yung mga kumakatok. So parang this time, I wanted to make a movie na mas, siguro mas primal pa, mas ancient yung evil. So talagang Old Testament, biblical, something na hindi tayo familiar with, something beyond our understanding. So parang isa yun sa mga ideas ko. And syempre, one of my influences din, hindi lang basta horror films, no? I'm also into horror media, which is, for me, bagong art form and storytelling medium rin yung video games. So ano, gumawa ng movie na parang mga Silent Hill o Fatal Frame na Rule of Rose.
Actually.
Parang may pina-follow ka lang na protagonist na may na-uncover na, di ba, very isolated na society, may sariling mythos, ganun. So, almost like a dark Alice in Wonderland <laughs> yung feeling na. So parang gusto ko lang gawa ng ganun. That's why we have Isa's character parang escaping the horrors of the real world and then parang ending up in a worse place, no? Kasi I think ganun yung challenge with horror films na ba't di sila umaalis sa haunted house? So dito parang may bigger reason na kasi fugitive siya and mas abusive yung home nila and nakakatakot yung nung time na yun na may disappearances and all. So parang yun lang yung siguro yung general inspiration. And siguro a lot of mga ghost stories din na Makiling, no? Which is our main location na very familiar rin yung, buti na lang yung team ko with the milieu. In fact, yung dad ko parang alumni pa dun sa boarding school doon. So parang all of those siguro fragments nag-combine for the story, no, for the film.